Celebrity couple Kyline Alcantara at Kobe Paras, hiwalay na nga ba? Usap-usapan ngayon sa SOCMED ang di umano'y hiwalayan ni na Kobe Paras at Kyline Alcantara. Ngunit tikom pa rin ang bibig ng dalawang kampo na ikinabahala naman ng mga taga-suporta nila, lalo pat nag-delete si Kobe ng iilang mga larawan sa kanyang IG account. Binabantayan ngayon ng mga fans ang SOCMED ng dalawa at kampante naman ang mga ito dahil following naman sila sa isa't isa. Halos isang taon din tayong pinakilig ni na Kobe at Kyline simula nung naging public ang kanilang relasyon na kahit mga senior citizen ay kinikilig din. Nakita natin ang other side ni Kobe outside the court at kung gaano kaaliwalas ang aura ni Kyline, kaya nakakapanghinayang talaga kung totoo man na hiwalay na ang dalawa. Sa tingin ng iilan ay kawalan ng oras ang posibleng dahilan ng kanilang hiwalayan. Busy na sila pareho lalo na't may bagong bukas din na business si Kobe at hindi na nagkakatugma siguro ang kanilang mga schedule. Kaka-launch lang ng Bando Manila kung saan isa si Kobe sa may-ari nito. Ngunit napansin ng mga fans na hindi na naka-follow si Kyline Alcantara sa page nila. At dahil wala pa namang unfollowan na nagaganap ay patuloy pa ring umaasa ang mga fans na malalagpasan ng dalawa ang pagsubok na ito.